one hundred Tiffany Princess Crown variety, White Baby Roses, White O'Hara, Monte variety, Lady Eva.
Rosita Manila.
Yes, sir. Is this the correct location?
Yeah. Building twenty-two.
twenty-two.
Yeah. There, there.
One exactly.
Thank you so much.
Have a wonderful day. Very nice to meet you.
Ay, ang dambuhalang bouquet, oh. Grabe. Busy busy. What you can tell to you? Too much busy.
Too much busy. Please subscribe Florian Bubbles.
Grabe, oh. Nagkakalat, nagkakalat, nagkakalat. Oh, mga dambuhalang bouquet. Ayan, may mga listahan para sa ano.
Be careful, huh? We are giving order here and we have so many here. Huh?
Ayan, oh. Napakarami yan. Kakagulo na yung mga ano nila kasi hindi matandaan yung ating mga order. Pero may mga number naman yan. Kung marunong na sa bulaklak, madali lang tandaan yan.
three one one four. three one one four.
Ayan, oh. Dami natin ginagawa.
We have so many uh, no, here, no number by.
Ayan, oh. Napakarami pa natin ng bulaklak. Hindi pa natitinag.
Too much order.
Too much order. Meron tagalista, meron taga-release. Ito, gumagawa ito, oh. Si Rambay, si Paring Alger. Yo, oh. Ayun, gumagawa ng fifty. You will make fifty only. <laughs> At one hundred. Dito man, busy-busy ang production.
Base, base, huh?
Hmm. Okay bro, I will come back bro. Pakita ko lang sa inyo muna yung ating mga uh, iba pang mga ginawa kagabi. Hindi ko na ipakita kagabi. Ayan o, oh, napakarami. Busy-busy kami. Pakita ko sa inyo ang aming ginagawa dito. Napakarami pa akong gagawin, no?
Three two two black One piece, huh?
Grabe, tambak yan. Ito, ito yung aking ginagawa.
Hundred.
Pakita ko sa inyo.
You give hundred. You give
Ito yung ginagawa ko. Grabe.
hundred, hundred black wrapping.
three hundred ito. Napakalaki. Kaya, busy-busy namin, no? So, dyan muna kayo at uh, titirahin ko muna ito mga kaibigan. Grabe, oh, ang dami nakatambak. Tambak yung aming ginagawa hanggang dun, oh. Grabe. Ito yung mga pangyayari. Busy-busy kami pero papakita ko sa inyo yung aming mga ginagawa. Time check. Nasa alas sais na ng hapon. Tuloy pa rin ang aming uh, ginagawa.
One, two, three, four.
Siguro is nasa seven hundred din na bouquet kasama yung mga arrangement yung aming ginagawa.
Pero ito, wala tong tulugan kasi mamaya, holiday bukas, eh, si ate, so, si, yung uh, sister-in-law ko, si Kuya Glenn, nag, uh, ano sila, nag-i-invite na maligo daw sa dagat. So, nangyayari to, pagkatapos ko ng trabaho, mga alas dose hanggang alauna, diretso na kami doon sa dagat. Wala nang tulugan.
Coffee.
Ganun talaga ang buhay.
This one?
Kita nyo naman, dito sa aking table, hindi na mablangkuhan yan. Punong-puno. Punong-puno ng bulaklak, oh. Oh, singkwenta singkwenta yan. Dami, oh, iba-ibang kulay yan. What? Black wrapping this one, bro?
Yes, yes.
Bro, can you make a black wrapping, bro?
Yes. Black wrapping?
Ah, yes. Please, no. Black wrapping, bro.
Black wrapping नहीं है?
No more, no more.
नहीं नहीं जाके black wrapping बनाओ।
Take it, bro. Black wrapping. Black wrapping wala?
Best best.
Black wrapping that one, bro.
और पहले बनाओ ना पीला पीला ये छोड़ दो, लाल छोड़ दो।
So, since wala pang nakagawang na ready na black wrapping, pinagawa ko muna sila.
पहले पीले पीला बनाओ, white wrapping हो गए। भाई पीला और white wrapping हो गए।
At uh,
yellow.
pagawa muna ako ng iba. Oh, busy-busy yan. Kanya-kanyang uh, diskarte yan. Para maitaguyod lang yung aming uh, Eid.
Yellow base हाँ। और white wrapping हाँ।
Yung mga nagsiselebrate ng Eid, mga brother natin ng sister na Muslim, eh, talagang uh, Eid Mubarak, Eid Mubarak! Eid Mubarak sa inyo. Ha?
Idul Adha.
Ad al-Alha. Too much uh, hard to pronounce.
Idul Haja. Al Hajj no? Hajj.
Okay.
Ha?
Diba?
Hajj. This one.
Hard.
Al Idul Adha.
Ano?
Seven pieces, no?
O maganda lang pag mga base yung aming ginagawa, mabilisan.
Uh, five pieces this one, the two finish, no?
Kasi sabi ko nga sa inyo, sa mga nanonood lang, ang isang uh, singkwenta piraso, maabot lang yan ng uh, three minutes lang ang ginagawa namin yan.
I don't know, huh?
Pag nag five minutes yan, eh, mahina, flores yan. Ito, singkwenta piraso ito. three minutes lang ito, mga kaibigan.
Yeah, good.
Pero yung aming uh, limit time. Sakit niya sa likod. Kanina, nakatayo lang kami kumakain. Wala nang five minutes yung aming break time. Kaya sobrang dami ng order. Ganyan. Oh. Bro! Black wrapping, where's the black wrapping, bro?
Black wrapping.
Yeah, I'm telling you, why
Ito ang tinatawag na custom variety. Lagyan lang natin ng rope yung kanyang uh, scotch tape para hindi makita. Kasi hindi maganda pag uh, uh, ganito ang buhay namin dito sa abroad.
Just base, ha?
Tapos pasa na ito doon, tapos picturean na, deliver sa customer. Okay, let's go. Pas, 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 pas! Hello, please, please! Si Miloya ng mga ok-ok, oh. Sir, oh. two hundred fifty yan. Mga bouquet dito mga ano. Yan, dahan-dahan nang nag... Uh,
Two two piece light.
yeah, too much like. Ah. What is that, bro? Yan. Walis-walis lang konti para hindi mabigla mamaya. Yan yung... Coming, bro! Yellow baby bloom!
fifty red baby. అదే வெளியே ரெண்டு மூணு bouquet இருக்கு pink baby.
No office, no? No inside? Office coming? Ay, wow! <laughs> Mga professional florist, oh, professional photographer. Nandun naman yung kalbo.
Too much Babu.
So, yan naman. Dami pa sila picturean. Kalat, kalat na, oh. Grabe, kalat. Yan. Picturean yan lahat. Oh, bro. Dami yan. Dito naman, no? May mga number yan para pag uh, dating ng uh, ano, dating ng driver, kukunin na lang yan. Alam na nila yung number. Meron silang number sa kanilang uh, uh, chinat sa kanila. Ayan, no? Pakita ko sa inyo yung uh, napakaraming bulaklak. Ayan, mga balde na lang. Mamaya, pag nag-closing, lilinis kami. Grabe, pagod.